Hi mga kabahay, Architect Dax here. Ngayon may pag-uusapan tayo. Ito, trending topic to ngayon sa Facebook eh. Disclaimer lang, photo not mine. Anyway, nakikita nyo ba kung anong mali dyan sa bahay na yan? Guess. Guess what? Walang poste! <laughs> At base doon sa conversation ng owner, doon sa comment section, foreman lang yung gumawa at dyan sa ano na yan, sa picture na yan, nakaka 700,000 na sila sa gastos. So, ano masasabi niyo? Guys, comment nyo nga. Pero para sa akin, kung kayo magpapagawa ng bahay, always, always hire a designing professional para may guarantee kayo. Kasi 700K is no joke. Ang mahal nun. Inipon mo 700K tapos wala kang guarantee. Protect your investment, guys. Ang mahal ng 700K, hindi yan kinikita overnight. So, ayun. Ang best advice is always go hire for an architect, engineer. Dahil even yung mga poste na nilalagay sa bahay, hindi hinuhulaan yan. Kinukompute yan, may computation yan. Base sa soil type nung lote nyo, yung lupa nyo doon. So, ayun lang, just a simple tips and reminder from me, Architect Dax. And always remember, magandang bahay, magandang buhay. Huwag ganito, horror house to. Bye! <laughs>